Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kumusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, magbibigay tayo ng panibagong topic. Ano ang tatlong sign na nabitin si MISTER sa hana-hana? Ang una natin na sign mga kasawi is mabilis uminit ang ulo. Tatandaan nyo sa mga kababaihan, wag na wag niyong bibitinin si MISTER. Kapag kayong naunang sumabog, tiyakin na talaga na makakatapos din sila. Kasi kapag kayo ay umayaw, naku, gulo ang mangyayari. Talagang hindi ka papansinin, MISTER, kapag ganito at maiinis ito sa'yo. Tatandaan mo yan. Kaya kapag ka ikaw ay humiling kay MISTER nang bilhan mo ako nito, han, nagugutom ako, hindi ka bibilhan kasi nga hindi mo siya pinatapos. Tatandaan niyo na dahil binitin mo. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is hindi ka kakausapin maghapon. Tandaan nyo sa mga kababaihan ha, kapag ka nabitin si MISTER, tiyak na kahit paano ang pangangamusta mo sa kanya. Kahit paanong ka-sweet ang mga talinhagang sinabi mo sa kanya, ay hindi yan e-epekto. Aba, binitin mo kasi. So, syempre, ang isang lalaki ay hindi kakausapin. Magtatampo yan sa'yo sa maghapon para maramdaman mo ang pakiramdam niya na nabibitin siya sa ginawa nyo kanina, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo mga kasawi is hindi ka niya pagbibigyan ng pinabibili mo. Lalo yung tatandaan, kapag si MISTER ay talagang, di ba, nasatisfied ito sa ginawa sa inyo, nakasabog siya. Alam nyo ba, aba, lahat ng mga hinihingi mo ay ibibigay niya kahit magpabili ka ng siopaw, Jollibee, McDo, ayan. Mang Inasal, lahat ng gusto mong kainin ay ibibigay niya at bibilhin niya ka ba naman. Siyempre, napaligaya mo si MISTER sa inyong ginawa. Pero kapag si MISTER ay binitin ninyo, tiyak na kahit paanong ihilingin mo sa kanya, hoyo ka sa kanya, sabihin niya, ay ikaw ang bumili, wala akong pakialam, pagod ako. Sasabihin yun sa'yo. Kasi nga hindi mo pinagbigyan, ikaw lang yung nauna, ikaw yung sumabog. So ang ending, nganga ka ngayon. So ganun lang, ganti niya yun sa'yo mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan, kung kayo ay nakakauna na na ganito is talagang pagbibigyan niyo si MISTER na sila ay talagang masatisfied. Siyempre, napaka-importante na tayo ang maunang mga kababaihan. So, kapag katapos nito, gagawa tayo ng paraan para naman si MISTER ay masatisfied din at hindi nabibitin sa ganito. Kasi napaka-importante sa kanila kapag sila ay nakakasabog dahil sumasakit ang kanilang mga puson kapag ka hindi sila nakakasabog. Lagi niyong tatandaan yan ha sa mga kababaihan. So, yun lamang po yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.